Ako nga pala si Odong. At ito ang buhay ng isang bus inspector. Pag break time, tayo kakain muna at ang ating kakainin ngayon ay ang ating binalot. Medyo konti lang ang ulam, pero sapat naman to para sa tanghalian. Ito nga lang, tuyo, saka maling. Pero pwede na to para sa isang nagtitipid. Mahal kasi ang pagkain ngayon, mga idol. Pag umorder ka ng karne, eighty, seventy, may kanin ka na. Ang kanin ngayon, fifteen na eh. Kaya kailangan kunting tipid. Kaya binabinalot na lang tayo para makatipid para sa ating kinabukasan. Kakain tayo mga idol. Medyo dahan-dahan lang kasi baka matinig tayo eh. Kumakain na nga pala ako idol. At panoorin nyo ako habang kumakain. Masama daw kasing magsalita habang kumakain, kaya panoorin nyo na lang ako.
Yan. Sampung piso isang balot.
Ang tubig nga pala natin idol ay tig size lang. Para tipid, pati tubig tipid. Pag meron kang size na tubig, pwede na to. Galing to sa Alfamart. Okay mga idol, maraming maraming salamat. Busog na po tayo, kaya magtatrabaho na po ulit tayo. Maraming salamat po sa panonood.